Natin sa F B, 'di ba? Pero tatandaan mo palagi na hindi ka naman mamahalin ng isang tao kung wala yung trust. Kaya ang importante na talaga yung yung pagtitiwala sa isa't isa, eh.
Ikaw, ikaw ang hanap-hanap ko.
Kaya kung wala kang tiwala sa isa't isa, gano'n na gano'n talaga mangyayari lalong pero hindi ko maintindihan kung bakit sobrang napakaseloso nung boyfriend mo kasi kung tutuusin, virtual world 'to.
Ikaw pa rin ang laging naiisip ko. Bakit mahal pa rin kita kahit ika'y lumimot na?
So, walang magagawa ang virtual world na talagang katulad ng ginawa mo na pagsa-sacrifice na para lang sa tao na yun.
Bakit ikaw pa rin?
Yung Napapa-wow ako ngayon, ah. Isha. Actually, walang gumagawa nun maliban sa'yo. Kasi actually sa dami ng sa dami ng nakakausap ko, kadalasan L D R talaga nagkakaroon ng problema, may hinahanap na iba, pero yung sa'yo, pinaki- tama yun.
Ngayon, ngayon ako'y nag-iisa. Ang nais ko'y makapiling ka.
Kasi gusto mong patunayan na mahal mo ang isang tao.
Di ba't nangako kang
Gi-give up mo lahat para sa kanya
Oo.
minsan, pag-ibig na walang hanggan?
pero anong anong